Abangan mo lang, babalik sa kanila ang masamang ginawa nila. Lahat naman ng ginagawa natin dito sa mundo ay may balik. Sabi nga, di ba? When you give, it will come back to you. Ano man yan, magandang gawin man yan o kaya masama, babalik at babalik yan. Lahat-lahat yan. At kapag bumalik yan, hindi ka na magtataka kung bakit ganon ang nangyari sa'yo. Point ito ng realization na may ginawa ka dati na masama, kaya ang nasa isip mo, deserve ko to. Kahit walang nagsasabi sa'yo, kahit walang nagkukwento sa'yo, kahit walang nagsesermon sa'yo, alam mo sa puso mo, kaya nangyari yan sa'yo dahil may ginawa kang hindi mabuti sa kapwa dati. Baka nga magtataka pa ang mga tao sa paligid mo dahil hindi ka na nagha
Malapit na ang katapusan ng mundo. Kaya pigilan ninyo ang sarili niyo para hindi kayo makagawa ng masama at nang walang maging hadlang sa mga panalangin ninyo. Higit sa lahat, magmahalan kayo ng tapat. Sapagkat kung mahal mo ang kapwa mo, mapapatawad mo siya kahit gaano pa karami ang nagawa niyang kasalanan. Tanggapin ninyo sa inyong tahanan ang isa't isa ng maluwag sa puso. Binigyan ng Diyos ang bawat isa sa atin ng kaloob. Gamitin natin ito para sa ikabubuti ng lahat bilang mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos. Ang binigyan ng kaloob sa pangangaral ay dapat mangaral ng salita ng Diyos. At ang binigyan ng kaloob para maglingkod ay dapat maglingkod ayon sa kakayahang ibinigay sa kanya ng Diyos, upang mapapurihan ang Diyos sa lahat ng ginagawa natin sa pamamagitan ni Hesukristo. Makapangyarihan siya at karapat-dapat purihin mag
If your hands are not busy for Jesus, type, Jesus I need you today, and share with three people.